So shoutout pala sa viewers natin, ano, taga Mindanao daw itong ating viewers. So meron siyang katanungan kung paano daw pakasya yung 3K, no, sa mixer, amplifier, crossover at equalizer. So yung 3,000 ngayon idol, medyo maliit na po yan, ano, lalo pag gamit lang na pang sound natin sa bahay, ano. So lalo sa panahon ngayon, medyo may kataasan na rin yung mga amplifier ngayon. So pag mababa ang wattage, mas mababa ang presyo. Pag mataas yung wattage, mas mataas naman ang presyo. Ganyan idol, pwede naman tayo magbili ng pakonti-konti, ano. Unahin muna natin yung amplifier, lalong lalo na pag mayroon tayong speaker. So mapapatugtog natin yan kahit isang amplifier pa lang yung gamit natin. So ang susunod dyan, pwede tayo magdagdag ng mixer. So sa sunod, pwede equalizer. So sa sunod, pwede pa tayo magdagdag ng isang amplifier at saka na tayo gagamit ng crossover. Kapag may crossover tayo mga idol, dapat dalawa or tatlo yung ating amplifier or higit pa, no? Dahil binubukod ng crossover yung tatlong frequency na yan. So low, mid at high, ano? So pwede magsama yung low mid, pwede magsama yung mid high. So kahit dalawang amplifier, pwedeng pwede dyan. So ganun lang idol, ano? Pakunti-kunti lang, mabigat naman pag oras na binigla natin. So ako nag-umpisa din ako sa isang amplifier at saka dalawang speaker. So pag mayroon na tayong budget, so magdadagdag tayo ng gusto natin. So mataas ang wattage, medyo may kamahalan.